Yung pagsuporta ko sa diwa ng privilege speech ni Senator Erwin Tulfo. Na-appreciate ko po talaga napaka napapanahon dahil sa muli nga pong pagdanas natin, ah, hindi lang po dun sa sinasabing storm-breaking capacities ng Sierra Madre, kundi yung hindi matatawarang halaga ng pag-reforest sa kanya ah, dahil sa, again, hindi matatawarang economic, social, and environmental services na ibinibigay ng pinakamahalagang mountain range sa buong Luzon dito sa ating ah, mga komunidad. At naglo-look forward po ako na makipagtrabaho sa mabuting Ginoo mula sa Palawan sa mga kaugnay na panukalang batas sa mga susunod na panahon at sa panahon din ngayon na papasok po tayo sa plenary uh, interpellations at proposal of amendments sa ating budget para sa taong twenty twenty-six. Uh, nais ko lang ipaalam sa good gentleman from Palawan na kasalukuyan po kaming nagda-draft, uh, inaayos yung wording at possible uh, sources of funding para sa isang general provision kaugnay ng Sierra Madre Resilience. So muli po, Mister President, uh, salamat po sa kay Senator Erwin Tulfo. Salamat po, Mister President.